<laughs> Ready ka na sa boss sa Ironman so, Anong preparation ginawa mo para sa Ironman? So, nag-recon ride ako mm. And syempre, hinaluan ko ng pagdadasal And Proper diet Tapos Teka, proper diet ka, pingatay ng kape Actually, yung Dati talaga, laman ako eh. ah, ngayon. Pero ngayon kasi, ano mostly parang half rice lang ako. Kahit gutom, nang gutom ako sa gabi, hindi na ako kumakain talaga. So, ready mo talaga yung sarili mo? Oh, just mo. to maintain my fitness ngayong darating na boss <laughs> ko. Parang hindi ka naniniwala, Aileen. hindi, naniniwala ako kasi pumayat nga siya. ni ready mo yung sarili mo? Ready na ba yung motor na gagamitin mo? Actually, yung motor, um, pina... PMS natin siya. And maraming salamat niya pala kay Boss Jack, kay Boss Hammerman sa pagpapayaram sa akin kasi pangarap natin maging top na sa spaceship. sa ah, naka spaceship! Naka-spaceship pala. Oh, Naka-spaceship naka lang. naka -spaceship. Okay na tayo sa preparasyon mo. Ano ang inspirasyon mo para matapos mo tong Boss Ironman Luzon? Inspirasyon ko dito, ayan sila Boss M. Sa sa inspiration ko. Thank you. Sa laban na to. Ah, uh, syempre kayong mga babae. Yan. Marami-rami kami, no? Marami kayo. Hindi pa kasama yung taga po. Ay, sorry. Sorry, sorry. Na, ano, na-carry away lang ako. Okay lang yung Kung Carling di ka, ka ba po. naman ma-inspire sa napakadami mong babae, ewan eh, ko na lang talaga. Hindi, ah. Um, siyempre, inspiration ko kayo, ang buong team. And, siyempre, kasi, kaya inspiration ko kayo dahil kayo yung sasalubong sa amin pagdating namin. Hmm. Yun na. That okay ka na expected, sa yeah. inspiration mo. Hmm. Dagdaga natin inspiration mo. Lika na Dadagdagan ng babae. Dadagdagan ng babae. Asan na? Dadagdagan ko yung babae mo. Ina, Asan? Nalik. Nalik. Ko yung babae mo. Ansan? Ano ka ba? Alam ko namang masaya ka pagka marami kang babae. Yung enjoy, enjoy lang. Chill, oh. chill lang. Lika. Asan? Dadagdagan natin. Titigyan ka namin, namin ng babae. Hmm. Lalo n na kapag alaking n babae. Oh, ano nga, katakot yan ah. Oo. Oh. Nakasama mo na kahit nasa angka. Umay. Oo. So baka aso yan ah. Kahit saan kang pumunta. Aso baka aso ba? yan, pumunta, aso aso yan sa ano. Sama mo to. Pikit ka muna. Pikit ka muna. Kanina L pa siya nagtatago. dito. ako titingin ha? Huwag ka tumingin ah. Oo. Pikit ka muna, pikit. Oh, pikit ba, pikit. Bawal mo ang ganun. Ready ka na? Dilat na ba ako? Sige, dilat ka na. Wow, well, oh, ang Wala pa. Ah, wala pa ba? Oo. Oh. Oh. Babay. Para na-disappoint siya sa dyan babae. <laughs> Isama mo yung mga follower natin. Ay, yeah. sa inspirasyon mo dahil sila ang nagbigay niyan para sa iyo. Mm -hmm. Ang tagal nito nung kuha na to. Oo, oh, sila. Yan, Last year na 'to. nag ano, recon tayo ng boss oh, okay, Iron okay, okay, na. na, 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 na 'Di ba? Nung nagboss Iron Man tayo, tayo din yung magkasama mag -recon. So ngayon, gawin mo tong inspirasyon kasama ng mga followers natin. Kasi sa kanila galing yan eh. Wow. Hindi ako ga hindi aking galing yan. Tingnan mag-e-effort ako sa iyo. Ala. Galing sa followers natin? Oo, oh, oh. oh, galing sa followers natin. Alam ko ko lang. Lalagay ko sa motor to? Lalagay ko sa motor. wag wow, Diyan na tayo ano, diyan na tayo mapapasama pag nilagay niyo sa motor yan. May promise kami sa'yo. Ano? Kapag nag-finish ka ng safe, bukas, oh. Ang babae ba? agad ang ibibigay namin sa iyo. Ito yeah, naman tayo sa babae. Oh, Pagpipilian mo na lang kung sino ang mm, pinaka gusto. Ganun kami ka-support Oh, i-shout out mo si MJ Madrid ang nagbigay sa amin. Yan atin. Uh, big shout out niya pala sa Pak Moto followers yan si MJ Madrid. Yan, uh, maraming salamat po sa effort niyo. Um, hope to see you soon and maraming maraming salamat sa support sa amin lahat. ni Idol Moto. Alam mo?